Ano ba itong niluto mo, boss?
Ah, tinibok, deep fry.
Uy, tinibok. You deep fry. Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Ayun, guys. Ngayon sa araw na ito, tayo po ay pupunta sa Tabogon. Tabogon, Cebu. Ah, bibisitahin natin ang A and I Game Farm. Yan. Manok ni Wini Tiu, mga kakugi. Pero for the meantime, daan muna tayo dito sa J R Native. Kakain muna tayo guys. So, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Kaigop. Morning, Kaigop. Guys, order tayo ng isang buo nito. Food trip. Yan. Yan guys. Kain muna tayo. Kain na nakagawian natin para lagsi. Order natin mga kakugi is, siyempre, di mawawala yung kanin, pansit, at buong chicken. Yan, pinachop-chop lang namin. Yun. Kain muna tayo.
Eto guys, mga kakugi. Malapit na tayo sa ano, uh, Tabogon, sa A and I Game Farm. Ayan. Andito tayo sa ano mga kakugi, Bourbon. So nahulog oh. Diba? No? Kita ka?
Mm.
Ito guys. Ito guys mga kakugi. Parang tanaw na namin kanina yung ano, pupuntahan namin. Pero ang problema, walang ano, madaanan yung sasakyan natin. Kaya iniwan ko lang tong sasakyan doon guys. Lakad lang kami ni Kaigop. Atong cellphone Kaigop. Andiyan.
Bansa.
Yan, lakaran namin guys. Yan guys oh. Mahaba-habang lakaran to. Hindi pa kasi na ano,
Okay sir, tawag na.
hindi pa kasi na gawa yung daanan nila. Taka, tsaka no, delikado pag ipasok natin yung sasakyan natin dito. Kaya lakad na lang tayo. Ayun guys oh. Andun. According to Sir Stephen, kahit malayo, basta parte sa manok, kakayanin. <laughs> Right. Dito na tayo. Boss, mayong buntag.
Oh, yung sakyan na, dito rito.
Abot sino? Ay, dara, among gibilin sa nahan.
Oo.
Mayong buntag, mayong buntag.
Ah, may muntag, may muntag.
Huh.
Abot mo sa mong payag.
Mo gyud. Boss Winnie.
Oh, boss Winnie.
Ayun.
Oh.
Guys, andito tayo sa ano, A and I Game Farm, manok ni Winnie.
Oh.
Ha, abot yun ba sa?
Kasunod ba sakyan na mo, sir, pero tan-aw ko murag uh, isod na mo ah.
Aan man. Ah, ang inyo nakasud yung auto ya.
Oh, basig lagi sir ito eh.
Hmm, ku listin mo na sila agi ah, parking lang nga to sa tong sa may Daplins daan.
Oh. Oh. Ah, bisa okay ra to.
Amo lang gisuod gamay kay para kunay mo agi makalusot ra.
Oh. Oh, kaya kuan ra pod.
Oh. Boss, good morning. Guys, si Boss Mark, anak ni Boss Winnie.
Morning.
Yun, ikay ga-drive no kato.
Oh, awara gisod.
<laughs> Boss Win, ito guys, tanungin natin.
Ay gino.
Uh, ano ba talaga ang totoong pangalan ni Boss Winnie?
Wilfredo Chu.
Wilfredo Chu. Yung Chu mo, T I U.
Hmm, T I. T I U.
Ayun. Chinese na Chinese ang ano.
Ah, mestizo lang, sir.
<laughs> Tingnan yung mukha guys.
<laughs>
Yun. Mestizo Chinese. Kiss-kiss tas kukuha ni kay mga Chinese, mga negosyante man na.
Hmm, klaro sir.
<laughs> Anyway, taga dito ka talaga boss sa Tabogon.
Di sir, dito sa Lapu-Lapu.
Ah, Lapu-Lapu gid ka.
Oh, kung nagkuha namin nga sa kuan sir sa Tabogon tungod sa mga manok ba. Wala na kabutangan dito.
Mm, tama, tama.
Oh, wala na kabutangan.
Ah, uh, tama kasi ang Lapu-Lapu mga kakugi, uh, sa pagkakaalam ko lang, uh, correct me if I'm wrong, ang Lapu-Lapu City, yon ang syudad na pinakamaraming subdivision, subdivision ng mga tao ha.
Oo.
Tapos may konting uh, may mga export processing zone, kaya pag magmamanukan ka doon, mainit na sa mga manok, tapos marami ng kapitbahay, magrereklamo na.
Hmm, sa mo sa Saba na ba?
Tama. Tsaka iba din ang init doon kasi malapit sa dagat, surrounded by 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 sea, no?
Ah, pati
Yun.
pati inita gitu.
Tsaka marami din sa mga taga Lapu-Lapu, taga syudad, ang nandito sa Tabogon. Isa na yan, yung manok ni Iwin. Diyan sa...
Oh.
Ito din dinaanan namin.
Oh, doon.
Kanaw-kanaw.
Oh, oh kanaw-kanaw.
Oh, <laughs> tama, diretso.
Na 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 sir, ila.
Mm, na, na, napunta, nabisita natin ang manok ni Iwin one time. Nag-usap kami ni ano, ni Boss Iwin, babalik kami doon kasi parang ninety percent gawa na yung farm. So baka next month, May, balik kami doon, boss.
Hmm.
Tsaka nandyan din si ano, uh, Bill and Bros, uh, sila Reggie, Reggie Alinsog.
Hmm, may pa yung mga farm sir.
Sila Roswald Alinsog, meron din dyan.
Oh.
Uh, may manukan din dyan. So, ang Tabogon mga kakugi, nakita nyo kanina, parang nakadaan tayo sa Little Batanes.
Hmm.
Gwapo kayo, ang lawak ng area, ang lawak ng lupain mga kakugi.
Nindot nindot ang kuan sir. View.
Boss, Ilan ba ang anak ni ano, Boss Winnie?
Lima, sir.
Lima.
Oh. Apa lima, uh, upat ang laki, usa ra ang babae kamanghuran.
Oh, apat ng lalaki, isa dyan si Boss Mark.
Ah.
Pang ilan si Boss Mark sa lalaki?
Pangkatlo.
Pangatlo.
Pangatlo.
Yun. Lahat bang mga lalaking anak mo, boss, nahilig din sa manok?
Tana, hilig tanan, sir.
<laughs> Hilig sa, na, nagmana sa'yo.
<laughs> Natakdan. No.
<laughs> Ilang taon ka na ba nagmamanok, boss?
Sa kuan, sir, mga since pag edad pa nako tig mga mga twenty, sir.
Mga twenty?
Ay karon I am already sixty-four na.
sixty-four. So more or less, palagay na lang natin mga mga forty taon na sa katuig, no?
<laughs> Ana oh, na forty years.
Sus, forty ka
Oh. Muna ang mga bata na ko, sir, murag na nakuha na lang ba na inherit na lang sa manok, sir ba.
Nakuha na lang sa pagmamanok. Mm.
Murag ganahan lang pod sila.
Yun.
Ingon ana ba.
Yun, guys.
Mm.
forty years sa pagmamanok. Dito sa ah, Tabogon, boss. Nabili mo itong lupang to or nagre-rent ka lang?
Sa kuan ni sir, sa mama ni sa classmate sa akong bata nga to sa Amerika.
Ah, gigamit lang ninyo.
Okay, kuan mo sila close friend sila. Doon na sila yung mga kuan ani ba kanang ah uh, joint nga kuan sir ba, project.
Ah, okay. So, gaano kalaki itong lupa na ito, boss?
Kuan sila uh, three hectares.
three hectares.
Oh.
Yun, guys. Ang lupa na ito, guys, is three hectares. Pero sa nakikita ko, wala pa sa isang, isang hektarya ang nagamit ni boss.
Wala pa, oo.
Oo.
Wala pa gyud.
Mm. So, meron pang dalawang hektarya mahigit ang i-develop <laughs> ni boss. Nako, guys, ipakita ko sa inyo ang area ni boss. Itong na-develop lang niya, mga kakugi. May gradas, tapos yung T P niya, meron na din.
Hmm.
Tapos, ay, ikot-ikot tayo mga kakugi. Kanina nadaanan natin, walang mga puno. Parang talagang maano natin na masusunog tayo sa init ng araw. Pero pagdating namin dito sa, sa loob ng farm, guys, dami pala punong mangga.
Hmm.
So, tingnan na, nasa ilalim tayo ng punong, <laughs> puno ng mangga, mga kakugi. Tsaka, ang ganda ng hangin. Di ba, no?
Presko presko, sir, oh. Presko kayo.
Yun.
Iba sa kuan sa pro sa syudad.
Tama, iba talaga, iba talaga.
Ya pag sir ma kanong kadlawon magpag always gyud na, sir, always magpag yun na.
Mm. Nagpa-fog dito. Sarap naman, sana ma-experience natin ng mga ganyan, guys, nang maabutan tayong nagpa-fog ba.
Ah. Hmm.
<laughs> Doon sa amin, boss, ang fog doon, usok ng tambutso, <laughs> usok ng nagbarbecue.
Hmm. <laughs> No, diri pag yun, sir.
<laughs> Dito fog na.
Oh, pag yun, sir. Oh.
Yun.
Kada gina karon ting init maron pero pag gyapon.
Ma- kadlawon jud.
Oh, kadlawon.
Nako, maganda dito sa mga manok, guys.
Oh.
Narinig ko kanina mga kakugi, sinabi ni ano ni Boss Winnie, Black Kelso tsaka mga Ewens White, yung mga iilan sa mga bloodlines na nandito.
Hmm.
Boss, Naparami mo ba yung Black Kelso at saka yung Ewens White
Mo na among gi crossbreed sa amo ang mga kuan gyud sir. Ah, Black Kelso ni material ni Ewin, ang Ewin's White.
sa mga materials niyo? Mm-mm.
Nya.
Saan ba galing yung ibang pang mga materials mo, boss? Ga maliban sa manok ni Ewin?
Kuan sir sa ang naka-import mi sa una sir kanang mga G B L, Kils, Kelso sa White Legged Kelso sa G B L na sir niya ang katupong amo ang Dome, English Dome.
Mm, John Bishop. Mm. Mm.
O niya, oh, imported sir.
Import na, mga imported.
Muna nga amo na lang gikuan, gi-cross mo. Napa mi kuan sweater sa kuan Blackwater Farm kang Carol oh, Carol Smith.
Blackwater, oh, kang oh, Carol Smith, Blackwater.
Oo.
Mm-mm.
Muna mo mga bloodline sir. Na ako ako gitrace akong mga bloodline.
Mm-mm.
<laughs> Oh.
Ayun, may kodigo pinal.
Mm. Ha?
<laughs> Ito.
Possum Sweater, Stewart Sweater, Blackwater Farm.
Oh. Gal galing kay Carol Smith.
Oh, sa U S A gini sir, Alabama.
Oh, yun guys, oh.
Oh.
Ang Possum Sweater at saka uh, Stewart Sweater uh, galing sa Blackwater Farm kay Carol, Carol Smith.
Stewart Sweater. Oh.
Tapos mayroon siyang Silverback niya Frost Gray Pumpkin galing kay Ken Hutchinson Gray.
Yeah. Oh, yeah, Frost Gray. Oh, sa Ken Hutchinson Gray.
Yun. Sa Texas, U S A.
Oh, Texas, U S A.
Yan. Tapos yung Kelso Doom, Kelso at saka Doom, oh, galing kay oh, Jerry Jikan, uh, Jul, oh, Jerry Lorenzo.
Oh, Kelso og Dome sa G B L, G B, uh, Jerry Lawrence. Jerry Lo <laughs> oh, Texas, U S A.
Mm. Tapos sa Texas, U S A.
Ya, among among mga hat sir, ang amo gyud mo ni McLean hats o Gilmore hats.
Tapos Hatch, oh.
Gig sa Golf Heaven Game Park.
Golf Haven Game Farm kay Jean Batya, Mississippi, U S A.
Oh. Oh, Jen Batia, Mississippi, U S A. Ya kani sir, uh, Black uh, Black Kelso and Lacton mo na mga Ewens White.
Tapos syempre, Black Kelso. Oh, yun.
Diha na, diha na.
Mo na itong local.
Mo na to mga lokal pero mga signature.
Pero signature line. Yun. Kita niyo yun guys. Listahan ni ano yun. Ni boss yun para hindi siya mawawala talaga kung saan galing yung mga manok.
Oh. Oh.
Kasi boss, tama yung ginagawa mo boss.
Okay.
Kasi may ibang mga nagbi-breed na hindi alam kung ano yung kinocross-cross niya. Kaya ang nangyari tuloy, ang itim nanganak ng puti.
<laughs> Ah, kuan na sir, oh, hindi na matres.
<laughs> Hindi na matrace ba? Oo. Kaya tapos sasabihin na lang sa mga tao na nag-throwback daw, ganun.
Oh, yeah.
Sumuti sa iyo, boss. Maganda sa iyo kasi may listahan ka talaga.
Oh, nami kuan sir kanang agi mi guide sa mong breeding.
Guide. Mm. Tama, tama. Maganda yun guys.
Oh.
Kasi kami, bumibili din kami ng manok mga kakugi. Maraming bumibili ng manok. Nagre-rely lang tayo kung anong yung sasabihin ng breeder.
Oh.
Sasabihin, tanong natin, anong bloodline ba yan? Kasi, especially guys, pag ang bibilhin natin mga pure or yung mga straight breed, yung gagawin natin pang material ba, talagang uh, right natin na malaman kung an anong materials to, anong bloodlines ito.
Oh.
Kasi para hindi makagulo-gulo yung mga breedings natin.
Oh.
Yeah? Pag sasabihin ng breeder ni boss, sabihin niya, uh, ano to? Uh, manok ni Iwin to. Ay, signature line yan. Ano bang manok ni Iwin? Ano, ano ba yan ano? Ang black kelso or yung white kelso?
May masabi si boss, ah, ito lang naman ginamit namin ng manok ni Ewin.
Hmm.
Saka kay Carol Nesmith, ito lang naman ang mga manok na gamit namin kay Carol Nesmith. So, yun ang kino-cross-cross nila mga kakugi. Nagpaano din kayo, boss? Ah, nagpa-straight breed.
Oh, pure breed.
O, your pre- or, or yung mas madaling sabihin, pure breeding.
Oh. Oh, pure breeding, sir. Para material.
O, at least, pang material.
Oo.
Pero talagang natitrace nyo.
Oh, material, sir. May, may mga marking man ang lahat, sir.
Yun.
May marking.
Yun. Yun ang maganda mga kakugi. So, okay sana kung ang binebenta natin uh, mga crossbreed lang. But pagsasabihin natin na pang material, dapat talaga malaman ng buyer kung ano ang bloodline.
Oh, material.
Yung totoong bloodline.
Yung totoo ka.
Hindi gawa-gawa na bloodline lang.
Oh, kana kana.
No?
Muna yung pinaka-importante, sir.
Yan kasi. Iba kasi yung gawa-gawa lang guys ba? Gawa-gawa lang. Ah, mas sikat ngayon ang ganito na bloodline. Ah, ano to? Ito yun. Oh.
Ah, oh, murag dili ka reliable, sir.
Pag crossbreed mo, uy, ba't ganito ang lumabas?
Oh. Oh.
No? Nako, mahirap yan. So, at least may listahan si boss. <laughs> Sure siya kung ano talaga yung binibreed niya.
<laughs> Sure, sure, oh. Pandi tayo mawala ba?
Mm, para, para di mawawala. Tama yan, boss.
Ah.
Tama, tama. So, yan ang mga veterans move.
<laughs> Oo.
forty years na sa breeding, forty years na sa pagmamanok.
Oh, manok. Hilig manok, sir.
Dapat alam, may sistema na, no?
Oo, di ba?
Yun. Yun, guys. Si Boss Winnie, hands-on sa pagluluto.
Oo. <laughs>
<laughs> Para pananghalian, ron, boss?
Oh, sir. Oh, ato tanghalian to, sir.
Ah, ikaw gimangon na, boss, no?
Oh, nga na yan, kita ka, sir. <laughs>
<laughs> Mas spoiled man taan ni mga kakugi.
Hmm.
Boss Win, habang busy ka dyan sa <laughs> pag-prepare para sa pananghalian natin, may tanong ko, boss.
Oh, sir. <laughs> Oh. Okay.
Ah, yung bang, ito bang mga manok mo dito, boss, mga ilang heads lang nandito ngayon?
Nasa mga sa mga dagko, sir.
Corded.
Nasa mga one hundred fifty heads.
one hundred fifty heads, corded.
Oh, nya.
Mga edad na, boss?
Oh, nya. Mga edad na na mga three years, two years.
Oh, mga cocks good.
Oh, nya na po'y bullstag.
Napoy bullstag.
Oh, sago na na siya niya ang katong amo ang para di, this coming mga derby sa stag derby season nasa mga three hundred, more or less three hundred heads.
Hmm. Yun.
Oh.
Mga paras pangstaga na.
Pang stag derby.
Yun, ubay-ubay gid no.
Pero sir, ang among purpose na sir, tari gyud.
Hmm.
Tari o commercial pod.
Laban jud. At saka may commercial.
Oh, commercial pod.
Ay ay, kini boss. Buti na lang nabanggit ni Boss Winnie na may commercial sila. Kasi guys, ako mismo na, na naka tumitingin-tingin ito ba? Talagang naano ako guys, kaning naibog ba, naibog.
<laughs>
Nagkagusto ako sa mga manok ni boss dito, especially yung mga Gilmore niya at saka yung mga Black Kelso at saka yung Ewins White, mga kakugi. Buti na lang nabanggit ni Boss Winnie na fight at commercial para sila. Tanong natin.
Hmm.
Boss, ito boss, sigurado may magtatanong talaga ito.
Hmm.
Tanong ko na lang in advance.
Ah, okay sir.
Magkano bang bintahan natin, boss, pag stag?
Sa stag derby, oh, sa stag for stag na to nga mga kuan sir, mga para derby pohon.
Mm.
More or less six to seven K.
Uh, six thousand, seven thousand.
Oh, ana.
Ang edad na na, boss, mga pila, seven months to nine months.
Oh, seven months to oh, ana oh, nine months. Kay nine months man ang ato ang kuan, derby oh.
Ana. Derby, no? Oh, yun, mga pangstagan.
Oh, naa na man gyud nagsaad sir, mga twenty heads, ana ba?
Oh, gamaw na eh.
Oh, naa na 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 daghan.
So, mo na ang atong pang battle cross.
Oo.
Kung palagay na natin yung mga straight breed or pang materials, boss, pang breeding, nga stag, brood stag, magkano kaya? Nagpila presyo?
<laughs> Kana nga price sir, ako ra na i-care off sa akong bata nga owner gyud ba?
Ah.
A and I.
Oh, si A and I.
Sa A and I. Oh, i-care off lang ko na kay para kuan man na mga material naman siya.
<laughs> Ah, mga material naman gid, no.
Pero kanang ako lang nahibaw-an,
Si si kisinga na nga anak ni mo, boss.
Wilfredo Chu Junior Oh.
Ah, si Will, si Junior. <laughs> Ah,
<laughs> Oh, oh kana naman sa kay duha man ko na silang kuan sir, owner ka E and I Agnes Colarte and I B Chu.
I B. Oh.
O kanila mura na sila nag-combine ba.
Ga, ga, ga partnership.
Ah, muna E and I Game Farm.
Mm. So ang nahitabo ito pala, boss, ang setup sa farm nyo.
Oh.
Ah, sila boss uh, Winifredo Junior at saka yung isang kapatid.
Oh. Si Ma ah, si Kuan, si di Wilfredo Chu Junior o si Kuan G C Colarte.
Sino pang kapartner ni ano? Winifredo, si Junior at saka ah, ah, si G C.
Oh.
Ah, sila ang namuhunan sa pagbili ng mga materyales.
Oh.
Tapos kaya sila ang magde-decide kung magkano ang presyo sa mga materyales.
Sa materialis. So, <laughs> right sir.
Yun. Kasi sila man ang bumili kung magkano.
Oh, sila man, oh.
Kaya sila nag sila ang nag-i-import pala ng mga manok kasi nasa ibang bansa na sila, boss, no?
<laughs> Oh. Ay ba, sa London.
Nasa London.
Ah.
Yun.
London. Ang owner sa London yun, nasa London.
Na, nasa London yun.
Si I, A and I Agnes Colarte and I B. Mga mis, mga misis nila ba?
I B. I B Cho. Oh, mga misis na nila.
Oh, ah, oh.
Ayun.
Ang mga bana mo si J C Colarte and Wilfredo Chu Junior
Oh, kana. So ito na guys ha.
Hmm.
With regards sa mga battle crosses, ah, ang presyohan yan alam na ni ano ni Boss Winnie kasi siya man ang breeder dito, siya ang <laughs> nagbe-breed. Pero pag pang materials naman ang bibilihin natin guys, ang mag-ano niyan sa presyo, ang itatanong natin diyan, the right person para sumagot niyan is si Junior at saka si Boss G C.
Mm, mm. Right sir, right sir.
Ayun. Mm. So pag mag-inquire kayo mga kakugi regarding sa pang materials na dito, ah, uh, kukontakin pa ni Boss Winnie si Junior at si Boss J C kung magkano ang ano, magkano ang mati- pang materials.
Hmm, material.
So as of now, hindi pa masagot ni Boss Winnie. Pero yung mga crosses, lahat ng boss, classic-classic basta crosses, six thousand to seven thousand ang presyo niyan.
Oh. Oh, ano na sir, oh.
Mm, pag stag.
Stag.
Pag cock, boss,
Pagka Sila na lang po sir mag-decide.
Ah, sa kak.
Pagkak na, oh.
Okay, sila may makakwintas pila ng gasto, no?
Oh, makwinta naman nila sir kay ang expenses ba?
Oh. Correct.
From piso hantod nga anang edad three three years or two years or more ana ba?
Mm. Mm. Ayun. Ayun guys ha. At saka, ito na lang. Boss, pwede, na, pwede ko ibigay dito yung Facebook account mo, yung Winnie, Manok ni Winnie Tiu.
Oh, pwede sir, pwede sir, pwede sir.
Pwede. So, guys, sa lahat ng mag-i-inquire regarding sa mga presyo, regarding sa mga manok, mga bloodlines na nandito sa A and I Game Farm, uh, pwede nyong i-message, i-contact ang Facebook account ni Boss Winnie. Ito yon.
Hmm.
Ting! Manok ni Winnie Tiu. <laughs> Yun.
<laughs>
Message nyo guys, tapos pwede kayo manghingi ng mga videos. For example, mga sparring videos. Baka mayroon mga videos si boss niyan.
Oo.
Pwede kayo manghingi sa kanya guys. Isa lang ikaka-assure, assure, isa lang ikagarantiya ko sa inyo. Assurance mga kakugi. Pag napunta kayo dito, makita nyo yung mga manok ni boss, talaga magaganon ka. Okay to. Pwede na to. Kahit crosses nito, pwede gawing materialis. <laughs> Boss, no?
Hmm, sir, kay mga kuan sir.
Yung mga Gilmore na nandun, no? Ang ganda talaga. Ang ganda. Boss, kumusta pala? Kita ko dito may mga tubo. Ang tubig nyo dito, walang problema?
Wala sir, kaon man sir, M C. Nagpa-connect og M C sir.
Ah, naagi din siya kuan ay dili siguro M C. Murag nain lain nga kuan diri.
Source.
Source no.
Oh, kay naman ni ang Tabogon, naman ni Pauls. Oh, naman ni sila Pauls.
Oh, mo mo lagi. Pero di na siguro na M C boss kay layo naman ni sa M C.
Oh, bitaw no?
Oh.
Basi wapo ka ko sir kay actually kuan man sir mga year one year pa mi kapin diri.
Oh, one year pa.
Oh, one year pa mi kapin, di pa kay na mo sinapi ang tanan gyud kuan sir ba.
Correct, correct. Mm-mm. Pero tingnan nyo guys ha. Sa isang taon na nandito si boss, may gradas na, may mga tipis na, paunti-unti na nandun. Mayroon pa nandun guys, hindi tayo nakapasok doon. Ah, mamaya, dadalhin tayo ni Boss Winnie doon. Sa tingin ko, ranging area yun nandun eh.
Wala tayo mga barn house, tulo ka barn house.
Oh, may barn house pa pala doon, sabi ni Boss Winnie. Tapos dyan boss, ano yan?
Kani sa kuan sir, kanang mga Bisaya lang. May nag-breed pa may mga karon para ihaw-ihaw lang.
Ihaw. Oh!
Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Mga, wa ka na mga, mga Rhode Island Red, mga free range ana.
Oh, yan, oh, mga Bisaya. Oh.
Oh, naa po dahil siniparit dito guys.
<laughs> Kumplito, kumplito.
Na. Kasi pag may bisita si boss, biyahe naman pag ang iihawin niya, lulutuin niya, kilso.
<laughs>
<laughs> Mahal ba, di ba boss?
Oh, ano.